Malaki ang pasalamat namin kay President na Duterte na ganun, pinagbigyan kami mga isda doon sa Scarborough.
Matapos ang 4 na taong pagharang ng Chinese Coast Guard sa Panatag Shoal, laking tuwa ng mga mangingisdang Pinoy nang sa wakas ay nakapangisda na ulit sila roon. Ang Malita Balita, hatid ni Ian Cruz.
Malalaking isda ang dala ng mga mangingisdang Pilipino sa kanilang pagbabalik dito sa Infanta, Pangasinan. Ang mga isdang ito doon lamang daw sa Panatag o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea nila nahuhuli. Matamis na tagumpay ito para sa mga Pinoy dahil ang aabot sa 4 na taong pakikipagpatintero sa mga Chino, tila raw natapos na matapos makipagnegosasyon ang Pilipinas sa China. Kwento ng mga mangingisda, mayroon pa raw isang maliit na barko ang China sa Lagunang Shoal at ilan pang malalaking barko sa paligid ng bahura. Pero
nagtaka kami, bakit kami hindi kami binaba ng riverboat na una, dalawa kaming bangka doon. Hindi kami binabaan. Tapos kinabukasan, mayroon na dumating. Hindi naman kami nilapitan na ulit. Parami ng parami kami doon.
Wala raw mapaglagyan ng kanyang tuwa sa tila pagbabago ng sitwasyon sa shoal.
Masayang masaya kasi kasama namin, mayroon sila maiuwi na huli. At least may maparte sila, pangbili ng bigas o kaya gamot sa mga bata. Ganun.
Malayong malayo raw ito sa naranasan nila, isang araw lang bago sila nakapangisda sa shoal.
Hindi pa, paghulog pala ng angkor, inano na kagad kami ng sinasalubong na kami ng China yung rubber boat. Tinataboy na kami kagad, galit na galit pa eh. Parang silang may-ari ng Scarborough, sir eh.
Sa pamamagitan naman ng radyo, nakausap ng GMA News ang mangingisdang si Jonard Itak ng Subic, Zambales na kasalukuyang nangingisda sa Scarborough Shoal.
Nakikita mo, darang nagsasaya ba kayo dyan lahat ngayon?
Masaya. Iba yung pakiramdam. Panatag ang loob, Lord.
Ang hiling nyo naman, sana ba magtuloy-tuloy na yan?
Siyempre po naman, kailangan talaga matuloy-tuloy ito.
Kaya naman, abot-abot daw ang pasalamat ng mga mangingisda sa gobyerno ng Pilipinas.
Ayon kay Pangulong Aquino, patuloy na igigiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa West Philippine Sea.
Ang sa Pilipinas ay sa Pilipinas.
No nation can claim an entire sea.
Sinabi ni Chinese Admiral Sun Jingguo na ang ginagawang construction ng China ay justified, legitimate at reasonable.
Pagdating naman sa paglilingkod, buo po yung loob namin.
China's latest moves are really changing the game.
Nakakarinig tayo ng mga challenges from the Chinese Navy, pero it will not stop us from doing our mandate.
The Department of Foreign Affairs will push for a freeze in all activities that could further heighten tensions in disputed areas in the South China Sea.
Tayo naman po gusto nating makipagkamay sa bansang China. Pero minsan po mahirap makipagkamay kung yung paa ko tinatapakan mo.
We have gone to a forum where warships don't count, warplanes don't count, atomic bombs don't count, aircraft carriers don't count.
Dumulog tayo sa tinatawag na arbitration. Rule of law. Hindi na kesyo mas malaki ay kung ano ang gusto nila ay masunod.
The Philippines case is pretty strong.
This is an intergenerational struggle.
Sabay ito, nandito ka lang pala eh. Hanap ako na hanap sa'yo eh.
Tol, yari ka, tol.
Aba,
Ba't mo naman ginawa yun? Nagagalit sa'yo yung China.
hindi, alam mo, hindi natin kaaway ang mga mamamayan ng China.
Oh.
Sa totoo lang, eh, pinipilit nga natin ayusin itong problema nga to sa paraan na wasto, payapa, at higit sa lahat, naaayon sa batas.
Sa batas?
Sa batas.
Batas?
Oo. Kaya sumama ka sa akin. Tara, doon tayo.
Kung sa maliit na eroplano, isang oras at kalahati lang ang Ayungin Shoal mula sa Puerto Princesa, Palawan. 104 nautical miles o wala pang 200 kilometro mula sa Palawan, eh kagulat-gulat na habang nasa international airspace kami ay maririnig namin ito sa radyo.
This is the Chinese Navy. You are alerting the security of our station. Leave immediately.
This is Philippine Navy aircraft transiting over international airspace. We are proceeding along our planned route, over.
Grabe na talaga ang ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Bukod sa pagbabawal sa mga Filipino mangingisda, aba, puspusan na nga rin daw mga tinatayo nila mga struktura. Eto, kitang-kita namin ang katakot-takot na bilang ng mga barko sa Mischief Reef na malapit lang sa Ayungin. At sinigurado ng mga piloto namin na 7,000 feet ang taas namin. Pag bumaba raw kasi kami sa 5,000 o pababa pa, sa ilalim ng rules of engagement, delikado na kami. At sa gabi, sa gitna ng katahimikan ng Pag-asa Island, mula sa katapat na Subi Reef, ay tanaw na tanaw ang mga naglalakihang ilaw. Sinasabi sa mga naitayong struktura anumang oras daw ay pwede nang makapagpalapag ng malalaki mga eroplano ang China. Malinaw naman na labag sa pandaigdigang batas na gumagabay sa mga teritoryo at karagatan ang ginagawang ito ng China. At alam niyo bang, halos 18 years nang sinusubukan ng Pilipinas na makipag-usap ng maayos, pero lagi itong tumatanggi at patuloy lang na ginigiit ng China na wala naman daw dapat pag-usapan. Kanila naman daw talaga ang karagatan.
Parang ganito lang yan. Mm. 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 Mm.
Akin to eh. Nine dash line.
Tayo naman po gusto nating makipagkamay sa bansang China. At gusto natin talagang sincere na pakikipagkamay. Pero minsan po mahirap makipagkamay kung yung paa ko tinatapakan mo. Pilit yung ngiti ko kasi ang bigat ng paa mo sa paa ko. Ano po yung paa na yun na nakatapak sa paa ko? Yan po yung tinatawag nating 9-dash line dahil sinasakop niya yung atin. So siguro dapat po, manong kuya, pwede po ba nating itama itong 9-dash line para naman yung aming karapatan na-exercise din namin.
Halos 18 years. Kaya naman, humanap na tayo ng mas mapayapa, mas responsable at mas makatarungang estratehiya.
January 2013 natin sinubmit ang arbitration.
Ano nga ba ang arbitration?
Yung arbitration ay kung may isang hindi mapag-unawaan yung dalawang tao o dalawang bansa, sa halip na idudulog yung kaso na yon sa isang korte, ay dinadala mo sa tinatawag na arbitration. Ang bentaha ng arbitration ay ito, ang mga proseso ay mas mabilis, mas maiksi kaysa sa korte. Hindi judge, kundi yung pinagkasunduan kung sino yung mga tinatawag na arbitrator. At ang dalawang panig ay may kasunduan na na kung ano man ang magiging husga o kapasiyahan ng arbitrators, yun ang susundin. So yun ay mas mabilis kaysa sa dumulog sa korte.
Now, in the arbitration case, the basic issue we have raised is whether the 9 dash lines of China are valid under international law, whether a country like China can draw lines in the sea and claim the enclosed waters as its own waters, because those waters of China encroach on our exclusive economic zone.
Ang abogado natin dyan ay si Paul Reichler at si Larry Martin. And then may mga consultant din tayo, mga profesor at mga magagaling na eksperto, si Bernie Oxman ng University of Miami at saka si Philip Sands at saka si Alan Boyle na parehong mga taga-London. Noong Marso, nung nakaraang taon, tayo ay nagbigay ng ating tinatawag na mga pruweba. Ang tawag doon ay memorial. Yun po ay 4,000 pahina, 10 volumes ng mga argumento at saka mga pruweba. Noong Pebrero, nagpadala ulit tayo ng pangalawang memorial, 3,000 pages naman. Ang bisa ng UNCLOS ay magsabi kung ano ang karapatan ng mga bayan sa mga dagatan. Ang UNCLOS ay walang karapatan na magsabi sino ang may-ari ng lupa. So ang dinulog natin na arbitration ay hindi magsasabi kung sino ang may-ari, kunwari, ng Scarborough Shoal. Ang katibayan ng UNCLOS ay kung sino ang may karapatan na gumamit ng dagat sa paligid ng Scarborough Shoal.
Kaya sabay ito na, yun ang ibig sabihin ng arbitration.
Okay, oo.
At dalawa yung hangad natin sa arbitration. Una, ideklarang illegal at wala sa batas ang 9-dash line ng China.
Okay, oh.
Pangalawa dito, yung maritime entitlements. Ha?
Yung mga isla doon.
Hindi, hindi isla, yung mga bato-bato.
Oh. Okay, yung pala yung ibig sabihin ng arbitration. Akala ko kasi, pag arbitration, ay palakihan ng armas, ng tangke.
Rather than being forced to accept that might is right, we will instead demonstrate that right is might.
By going to the tribunal, we have gone to a forum where warships don't count, warplanes don't count, atomic bombs don't count, aircraft carriers don't count. It's just a question of what is the law. So we have brought the issue, the dispute, to a forum where China and the Philippines are on equal footing, because the only consideration will be the law of the sea.
Ano ba yung lat na yan, tsaka yung long na yan, pati yung mga numero na yan?
Yan yung tinatawag na coordinates sa Baiton.
Akala ko cellphone nila dati yan eh.
Yan yung... Walang cellphone dati. Yan yung eksaktong posisyon mo sa mapa.
Okay.
Oh. Pero buti nga ito may coordinates eh. Yung 9-dash line ng China, wala.
Yung U.
Walang coordinates yun. Ang labo nun.
China keeps on changing. In fact, in 2013, China added a 10th dash on the eastern side of Taiwan. Technically, there are 10 dashes now, but we still call it 9 dash because that's the old description. So the dashes are still growing. China keeps on adding the dashes. So China can add or move because there are no coordinates.
Dahil sa pabago-bago at walang coordinates, ang 9-dash line ay labag sa UNCLOS. Ang karapatang pandagat naman ng Pilipinas ay base sa mga eksaktong coordinates. Ito ay tama at naaayon sa pandaigdigang batas.
Ba talaga dito to? Ang daming bato, no?
Oo. Mahalagang elemento yan ngayon sa ating arbitration.
Bakit? Bakit?
Sa ilalim ng UNCLOS, ito daw ang sinasabi na tungkol sa mga bato.
Ayon sa UNCLOS, kung ikaw ay nakatira sa isla na kaya kang buhayin, na may natural na pagkukunan ng maiinom na tubig, pagkain at pananim, karapatan mo ring linangin, gamitin, pakinabangan para sa sarili ang mga yaman tulad ng isda, langis at mga mineral na sakop ng 200 nautical miles mula sa baybay ng islang tinitirhan mo. Ang pinaglalaban ngayon ng Pilipinas sa korte, ang mga inaangkin ngayon ng China sa Spratlys ay hindi pwedeng tawagin mga isla, kundi pawang mga bato lamang. At ang iba pa nga ay luli o lulubog, lilitaw. Therefore, walang karapatan ito sa 200 nautical miles ayon sa batas.
Ang Mischief Reef po o Panganiban Reef, ito po ay isang low tide elevation. Ang isang low tide elevation po, ito yung feature na pagka low tide, nasa taas siya ng tubig. Pero pagka high tide, nawawala po siya. Kumbaga po, sinasabi nila, now you see, now you don't.
Yan po ay hindi isla. Dahil hindi isla yan, hindi po yan dapat pag-awayan o hindi yan capable sa territorial dispute. Hindi po pwedeng angkinin yan. Yan po ay nabibilang doon sa isang bansa na kung saan siya ay within 200. Kasi ang klasifikasyon ng isang low tide elevation ay continental shelf. So as continental shelf, kung nasa 200 kita, sakin ka.
It seems pretty clear from previous descriptions of these islands that most of them are underwater at high tide, would be naturally, so therefore they're not islands at all, they don't count as islands. Or the other ones are literally just rocks, and so they don't get the 200 nautical mile exclusive economic zone.
Ano kaya ang tsansa natin na sa atin papanig ang tribunal?
I'm very confident that the tribunal will rule that the nine dash lines are void, because the basic foundation of the law of the sea is that the high seas belong to mankind, and no nation can claim an entire sea. Our strongest argument is a state like China cannot appropriate what international law gives to us, our exclusive economic zone.
Ang problema dyan sa 9-dash line na yan, nag-e-encroach siya doon sa lehitimong karapatan natin na sinabi ng UNCLOS ay atin. In fact, mga 80% ng ating exclusive economic zone at ng Vietnam at ng Malaysia ay nasasakop nitong 9-dash line.
They cannot do that because otherwise you completely disregard the law of the sea, UNCLOS, and there is no more rule of law in the oceans and seas of our planet.
Yung pinakamalakas na punto natin ay walang bisa nga yung tinatawag na 9-dash line. Sabi nila, meron silang mga historical rights. Ayun pong historical rights ay hindi batay sa UNCLOS. Wala namang profesor of international law na naniniwala sa 9-dash line. Hindi talaga yan makatarungan. Walang basihan yan sa international law. Pumapanig sa atin ngayon na ang Vietnam, ang European Commission. Kung batayan lang sa rule of law, dapat manalo tayo dito.
Yun nga lang ultimo sa prosesong ito, ang China, aba, deadma.
The Chinese don't really like the idea of putting their destiny into the hands of other people. They don't like the idea that a judge or whoever can come and decide what China should do. And so they don't like the idea that this permanent court of arbitration could, in effect, sort of tell China to limit its claims or tell it where it could or could not extract fish or oil or something. And so that's why they're not taking part in the case.
Hindi natin gustong gumawa ng kaaway ng kahit sino man. Pero karapatan natin na panindigan natin ang ating karapatan.
Yan po ay importante sa isang bayan kung kanya pong nirerespeto ang kanyang dignidad. Yan po ang sinasabi natin. Nirerespeto po natin ang dignidad ng China, pero siguro respetuhin din ng bansang China ang dignidad natin.
Ang tanong ay, manalo man tayo, susunod ba ang China? Sa international law kasi, walang tinatawag na international policeman. Walang police na magsasabi na sumunod ka.
China likes to present itself as a sort of good neighbor, a responsible member of the international community. So to go directly against something that an international court has ruled would seem to go against the whole idea of China being a responsible member of the international community. So I would have thought that it would have an effect. I don't think it's going to make them dig up their bases and leave the South China Sea, and there's no way at all they're going to do that. But it might be a kind of reason for them to kind of stop expanding their claims. They would recognize that there are sort of limits to their ambitions in the South China Sea.
Sa kasaysayan, ano-ano nga ba ang mga naresolba na sa ilalim nito? Ayon kay Paul Reichler, ang dalubhasang international lawyer na isa sa mga kumakatawan sa Pilipinas sa kasong ito, 95% daw ng mga desisyon sa international courts ay sinusunod ng mga nahatulang bansa. Gaya na lang ng nangyayari sa kaso ng Nicaragua versus US.
There was a case, Nicaragua versus the United States. Nicaragua sued the U.S. for violating its territorial integrity. The U.S. mined the harbors of Nicaragua and supplied arms to the Contras. The tribunal later on, the ICJ later on, awarded about $30 million to Nicaragua for indemnity. In the end, there was compliance. China, I think in the end, will just have to follow because the world will be against China if there is a ruling declaring the nine dash lines void.
Sa totoo lang araw, inaasahan na sa arbitration, hindi lang Pilipinas ang makinabang kundi ang buong rehiyon. Gawang ang West Philippine Sea naman ay pandaigdigang agusan. Inaasahan na rin na ang pandaigdigang tribunal ay papanig at kikilalanin ang karapatan ng Pilipinas.
We will err on the right side by adhering to what is provided by law. Yan ang pinakamalakas na weapon natin. We might be a small country, but if the world opinions is on us, we will still be the winner, ika nga. We will be the winner.
Kaya nga po ang ating Pangulo nagsalita noon, what is ours is ours. Ang ibig pong sabihin noon, kukunin lang po natin kung ano ang naaayon sa atin. Walang kulang, walang labis. Hindi po tayo aangkin ng hindi naman sa atin. Sino naman po ang magsasabi kung ano ang atin at ano ang hindi atin? Yan po ay naaayon sa batas.
Ang sa Pilipinas ay sa Pilipinas. At kaya nating pumalag at ipagtanggol ang sarili tuwing may sisindak sa atin sa loob mismo ng ating bakuran.